Hello mga abe, welcome to my channel. Ako po ang inyong lingkod, Kuya J D L. At welcome po sa panibagong episode ng Punto ni Abe. Uh, mga abe, ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Pero bago yan, nais ko muna kayong pasalamatan sa mga patuloy na nagsusubscribe at nanonood sa ating channel. At uh, pag-uusapan natin ngayon, dahil nandito ako sa may Marriott Hotel sa may downtown Toronto dahil may training kami. Habang nakatambay ako dito sa sopa na to, <laughs> malapit sa C R. Kasi ayoko tumambay doon, ano? Uh, masyadong maraming tao na nagtatrabaho. Ayoko makis-, makaabala, no? So nakita ko to. Itong phone book. Phonebooth, no? Marami yan, Bell, from Bell, no? At uh, meron siyang uh, directory, phone directory, no? Mala- uh, maraming papel, ma- makapal na libro yan. Ayan ang phone book, no? So, napaka-nostalgic lang sa aking pakiramdam dahil nung, nung bata ako, <laughs> gustong-gusto ko magkaroon ng telepono. Inggit na inggit ako sa mga bahay na may landline, no? Kasi mahilig kang makipag-usap, makipagtelebabad. So, dito mo yan makikita. Tapos, ito, yung mga phone book na ganyan, commercial, tsaka residential, no? Pag may ganyan ganon, yayamanin ka, no? Yayamanin. So, ako nakakita lang ako ng actual, nakabuklat lang ako ng actual uh, phone book na yan. Nung ako po ay nasa simbahan, no? Nung nagsasakrista na ako, dahil yung simbahan, meron silang phone book. Tapos, tumatawag kami ng collect call sa mga <laughs> simbahan, sa mga kumbento. Ngayon, kalokohan namin. Tapos, uh, minsan pa, tumatawag ka dun sa mga kakilala mo na may telepono. So, pero itong phone book na to, masyadong nostalgic to kasi nung nag-college ako, no? Shout out dun sa mga taga Makati. Meron silang tinatawag na Globe phone, phone book, no? Phone booth, no? Yung Globe. So, pagka social ka, ang gamit mo yung card, phone card na merong fifty pesos, I think twenty pesos, fifty, and one hundred, no? Kapag ako medyo kumikita, bumibili ako ng tigwa one hundred kasi wala pa akong cellphone noon eh. No, mga first year college ako, wala pa akong cellphone. Kaya uh, nakakabili ko ng uh, tawag dito, ng uh, pag kumikita ako, nakakabili ko ng uh, phone uh, phone card, no? P L D T hindi masyado kasi medyo <laughs> luma yung P L D T. Maganda yung sa Globe nun kasi ano siya, meron siyang parang tinatawag na uh, privacy, no? Tapos yung malapit sa tinitirhan ko sa may Bangkal, meron doon na malaking phone booth, no? Na Globe. Tapos ang uh, gagamitin mong ano, gagamitin mong coins yung tigli limang piso. Ah, ganitong size yun eh, no? Makita niyo ba? Dali, hindi niyo makita eh.
Yan, yung ganyang size na limang piso. Kasya yun dito, no? So dito, ito loonie. So loonie, pwede, uh, twenty-five cents, one dollar, tsaka ten cents. Pero gumagana pa siya, no? Okay, gumagana pa siya. At uh, subukan ko kayang, ano, subukan ko kayang gamitin, ano? Okay. Tingnan natin. Tawagan natin si Missus J D L. Subukan natin gamitin, ha? Tingnan natin. Pakita ko sa inyo, ha? Ayaw ng coins, eh. Tingnan ko, dial mo tayo. Okay, deposit tayo ng one dollar. Wala, eh. Insert sa uh, fifty cents. Tingnan natin kung <laughs> may fifty, ayan, may fifty cents ako. Mhm. Ah, pwede. Ayun, pumasok. Dalawang twenty-five. Tingnan natin. Tawagan natin si Miss J D L. Okay, nagri-ring. Alright, nagri-ring siya. Hello? Hello? Not be. <laughs> Hindi. Sinubukan ko lang. Matagal na akong <laughs> hindi nag-payphone eh. Tinesting ko lang. Kino-content ko. twenty cents. twenty-five, uh, fifty cents. <laughs> Gumagana pa. Tsaka malinis eh. Bago pa. Oo. Oo, oh, payphone dito sa ano, Bell. <laughs> Ayan oh. Mamaya makita mo. Oo. Eh, hindi ko lang alam kung naririnig ka nila eh. Pero, yun lang. May, may phone, kasi yung phone book kasi, i-ano na, ipipaste out na nila yung phone book. No? Kaya ito, kino-content ko lang para doon sa mga hindi nakakaalam. So, gumagana pa yung payphone dito. So, pag wala kang telepono, basta may barya ka, tsaka ano, credit card, pwede mong gamitin. Uh, yun lang. Well, matagal-tagal din. Oo, pero maganda pa rin yung old school, no? Dalawang twenty-five. Sa Pilipinas, tatlong twenty-five. <laughs> Aking kailangan para makausap ka kahit sandali lang, ano? Ayun yung kanta eh. Okay. Ayun lang. <laughs> Okay, love you ba? Ha? Nagana. Okay, ingat. Love you, bye-bye. Okay, okay. Bye.
So, mga abe, gumagana. Nakausap ko si Missus J D L, no? Uh, so, dito, alam niyo yung kanta sa Pilipinas, yung tatlong twenty-five lang ang aking kailangan upang makausap ka kahit sandali lang. Ito, dalawang twenty-five. Anyway, tsaka isa pa pala, yung phone book kasi, eh, ito po eh, i-phase out na, no? Kasi alam niyo naman, ang mga uh, contact ngayon ay nasa internet na, may mga website na, no? Yung ating, uh, ating uh, mga kumpanya, pwede nyo ito pong makita doon. At kanya-kanyang may cellphone na. Pero for emergency purposes, no, pwede itong gamitin. So, kudos tayo sa mga taga-hotel at uh, meron, minimaintain nila ito, no? Pero ano yung malungkot na kwento minsan mga kaibigan sa kabila ng ating mga teknolo- teknolohiya na naiimbento, telepono, phone book, no? Tsaka kung ano-ano pa, internet. Bakit mahirap makausap ang tao mong kailangan kausapin? Kahit na alam mo yung telepono, kahit alam mo yung kanilang mga email, kahit alam mo yung kanilang mga messenger, bakit wala ng panahon to keep in touch and to use it in the proper way? Gamitin ng maayos at mainam ang means of communication. Yun yung punto ko po dito. Dahil nung araw, sa isang payak na pamamaraan ng komunikasyon, nag-umpisa sa senyas, sa mga pagsulat, sa radyo, telepono, T V, pahayagan, at ngayon, multimedia, social media platform, internet, eh parang nababawasan yung uh, pagka, yung pagbigay ng impormasyon na mahahalaga, no? Bakit nahihirapan? Uh, yun lang ang aking punto dito, no? Nakakalungkot minsan pagka meron kang gustong kausapin, uh, meron kang uh, meron kang gustong kausapin at uh, gusto mong ibigay yung mga schedule, no, sa trabaho, tsaka meron kang gustong uh, tawagan about sa trabaho, minsan hindi nila sinasagot, no? Dahil importante yon, nakaka, ano, nakakalungkot isipin. Minsan naman meron kang kausap sa ganong oras, no? At sa ganong lugar na ganit, uh, pero hindi mo makontak kapag ka late na, no? Iniiwasan kang kausapin, no? Hindi katulad nung araw, isang tawag lang. Ha? Pagkita tayo sa ganitong oras, sa ganitong araw, no? Walang nilelate. At kung meron man na aberya, nasasabi agad. Dahil sa paggamit ng payak, ngunit mainam na pakikipag-usap. O yun lamang po ang punto ni Abe at maraming salamat po. Best regards, Kuya J D L. Bye!